Tigre ng R G P! Very good. Buhay na buhay na talaga. Okay, so let us start na po.
Yeah.
So, handa na po ang lahat.
Salita kayo mamaya. Dalawa na Handa ka na?
Okay, so the law of prosperity is generosity.
Hindi, pagka salamat, baba ka na kaagad.
If you want more, give more. Remember that the happiest people are not those getting more, but giving more. Ladies and gentlemen, a pleasant morning to each and everyone. This morning, we're going to welcome the Road Guardians of the Philippines, or R G P Bikers nationwide, for their clean-up drive and giving of donations to our school as part of our Brigada Eskwela. To start with, may I request everybody to stand up for the national anthem. And Mister Ibrahim Magadia, R G P National Vice President. Sir?
Lumapit na kayo.
Ayan, palakpakan naman po natin siya.
Good morning mga katigre, medyo inaantok yata kayo. Parang ngayon ko lang kayo nakita Inaantok. Kaya naman, gigisingin ko kayo. Katigre, mag-ingay! Parang ang hina. Lahat ng magandang lalaki, mag-ingay! Diyan kayo magaling. Okay, ah, good morning sa inyong lahat, ah, mga katigre. Ah, gusto ko lang munang pasalamatan ang Panginoon dahil binigay niya ang araw na ito para sa ating lahat at para makatulong sa eskwelahan na ito. Ah, pinapasalamatan din natin yung nagsagawa ng Brigada Eskwela twenty-four. Sa lahat ng mga guro dito sa Doña Susana Elementary School, maraming salamat sa tiwala sa grupo ng R G P Bikers. Siyempre, pinasasalamatan natin yung member ng R G P na dahil sa kanila, gagawin natin itong ano, Brigada Eskwela rito. Kay Ma'am Lilibet at sa aming National Secretary, Ma'am Len Raranga, maraming salamat po sa inyo. At siyempre, salama, pasalamatan natin yung mga national officer na dumating dito mula Muntinlupa, Taguig at sa iba't ibang lugar. Maraming salamat sa inyo mga national officer. Sa mga chapter leader, maraming salamat din sa inyo sa pagpapasunod sa mga member natin. Maraming salamat po. At syempre, hindi natin magagampanan ito kung wala yung sinasabi natin na pinaka-importante sa grupo natin, ang lahat ng membro, ang mga katigre. Maraming salamat sa inyo, katigre. Okay, ito lang masasabi ko sa inyo. Ang mga gawain na ito, malaki man yan o maliit, hindi natin makakayanan kung hindi tayo nagkakaisa. Tatandaan po natin, basta nagkakaisa, lahat yan, kaya, kayang-kaya. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Good morning mga katigre at sa lahat ng mga teacher natin po dyan. Sa maraming maraming salamat po sa nagsagawa ng ating Brigada Eskwela at po sa, sa lahat po ng ating mga national, sa ating mga R G P bikers, lalo-lalo na po sa ating presidente, si Ma'am, ah, si Sir Nico at si Ma'am Lynn po at si Lynn. At sa lahat po ng mga team leader at assistant leader po at sa lahat po ng mga member at sa mga national officer, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagdating dito.
Department of Education, Region four A Calabarzon, Division of Rizal, Binangonan Sub-Office. Doña Susana Madrigal Elementary School, Certificate of Appre- Appreciation is hereby awarded to Road Guardians of the Philippines, R G P Nationwide.
Sa Cavite. Ay, ay, sorry, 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 sorry. R G P Taguig! R G P Blumentritt!
R G P R G P La Loma! R G P CAMANAVA! Ito ang ano, may award yata ito kasi sila unang dumating.
Baka mahulog. Oo.
Ano? R G P Pasig Chapter! First to arrive, Pasig Chapter. Ang prize, masigabong palakpakan, mga katigre. Ayan, masigabo na yan. Wala, mga inaantok talaga. Kailangan ng lugaw, Ma'am Ellen. Ang lugaw, ihanda na. <laughs> Okay, R G P Marikina.
Andyan, andyan.
O ito, anong oras kaya umalis ito? R G P Laguna. Sir Dada Bautista and Sir Apolinario. Ayan, palakpak ang mga taga Peace Brothers sa kasalukuyan po nagpipintura sila ngayon. Unahin na natin ang dalawa.
Kaya wala walang hawak dito tayo sa likod. Shout out sa dalawang taga ano. Yun, may certificate. Ayun, no. Yun, no. <laughs> Ay, silaw.
Ay ang Binondo Chapter, Valenzuela Chapter. And sa kinder po natin, nire-request po natin lahat, uh, lahat ng mga officers, R J P, ay may lugaw po roon. Yan, may nakaready pong lugaw para sa inyo. East Rizal Chapter, Manila Chapter, Bulacan Chapter. Grade one building po. Kaya may mga teachers assigned po doon. Then, grade two, West Rizal Chapter, Las Piñas Chapter, Quezon City Chapter. Grade three, Muntinlupa Chapter, Cavite Chapter, Taguig Chapter. And sa grade six building po, Marikina Chapter, R G P Lady Bikers, and Laguna. Hmm. Alin po? Yung mga hindi pa po pala nakasign sa attendance po natin, makisuyo po. At, at saka sa deed of donation. Ma'am Juliet?
Human drone!
Sino pong nakakita?
Mga papel. May brigada.
May mga papel.
Ito, pumila para sa lugaw. Nagkawang gawa sila.
Ha?
Eh, ibigay mo na lang doon.
Oh.
Basta taga lang ka.
Ibigay mo doon kay madam. Kay madam.
Na naligaw?
Vlog na tayo ni Papa Dong. Yun.
Yun.
Kay kamo pila ng lugaw. Mas
Hmm. Pila, pwede naman.
Pwede Tapos si pwede.
Diyan, pila dyan. Pwede naman, pila ka dyan.
Ano, dali ng puto-puto eh. Ha? May puto. <laughs>
Michael! Ila-ila, pakainin mo ng puto.
Yan. Libre palugaw rito. Kaya, yun sila kumakain. Yan. Andiyan ka pala. <laughs> Pagalitan mo. Masisipag at magigiting itong tatlong to. Yan.
Tatlo na nga lang kami.
Madami din yan. Madami din yan.
Karamihan kasi sa amin, estudyante na eh.
Oo, parehas nga doon sa
Nagpapakabihasa na sa pag-aaral.
<laughs> sa gabal ng pagbibisikleta nila. Pag nag-aaral. <laughs>
Pero kita mo naman, may ano kami. Sa member ko may magna cum laude.
Ah, yun. Bawi.
Babawi yung
Ang ganda na resulta.
Teacher na rin yun, magtuturo na.
Oo.
Si Ryan, si Eres.
Ah, shout out ha. May Laguna rito. Laguna chapter. Paps. Yun. Dito ang Binondo. Binondo Squad. O boss, nahanap mo na. Nahanap mo na. <laughs> Oh, may buko sila. Oh. Oh, sasalubong na lang mga mangyan niya.
Ma'am, nagbabato ng iris na blackboard, ma'am. May nambubuli! May nambubuli! Ng iris na blackboard. May nambubuli po!
Who discovered of the Philippines?
Sino yun?
Israel!
Overcrowded ah! Overcrowded!
Ikaw, Michael! Sino pumatay kay Lapu-Lapu?
Yan ang ang Rizal is. Akala mo ba hindi sila naligaw? Ang aga-aga naligaw eh. <laughs> Yun, Bulacan. Sila pa rin yan. Paps. Kaya pala sipat-sipat eh. Ah. Oh. Dunya Susana.
Okay, sipagan nyo. Meron pa tayong P E mamaya, papadya pa tayo paakyat.
<laughs> Tara, Cavite. Building. Bye. <laughs> Maganda music ah.
Shoot ako doon, oh. Dulas, wala pa dito eh.
Basa. Baho pa naman.
Pero sa gulong lang to. Bike check. <laughs> Bike check.
Pangalan lang.
Ano to, Monster?
Wag mo lang.
Ay, ano, Everest?
Mount.
Yung sa'yo, Monster sa'yo.
Mountain Peak. Oh, astig ah. Mount Mountain Peak din oh. Paano universal? Pwede pang babae yung ito, ano niya forma. Pang babae.
Ricky nga inaantay ko eh. Kasi, ano siya, di ba?
Oh, tusik.